Hello guys, good morning. So dito ulit tayo sa ating babuyan guys, and i-update ko kayo sa ating last project po natin, yung malawak po natin gagawing vermibed, ano. And good news at natapos na natin siya. So ipapakita ko sa inyo guys. And of course gagawa pa ulit tayo ng marami pa doon sa pinagkunan natin ng mga dry na dumi ng ating mga alagang baboy. So ito na guys yung natapos natin na malaking vermibed guys. Pakita ko sa inyo. Ayan. So ito na guys yung natapos natin. Yung last part na eh, itong mga katawan ng saging guys. So dito kasi mangingitlog yung ating mga vermiworms para mas dumami pa sila. So punong-puno yan guys. Pero dadagdagan pa natin ito para siyempre magdi-decompose siya, bababa yan. So ang maganda dito guys, katulad ng palagi kong sinasabi, wala tayong gastos, ano. Yung pagod lang po natin dito. Ayan, medyo malawak-lawak ito at medyo mataas siya guys. Kasi isa, dalawa, tatlo't kalahati po yung taas nitong ano, yung nagawa natin. Kaya medyo maramihan ito guys. So last na ito guys, dito, hindi na tayo gagawa dito sa loob. Kasi baka unti-unti dumami po yung mga baboy natin, mahirap maglipat. So ito ipatapos lang natin ito na ma-harvest natin ito lahat bago tayo lilipat sa labas na. Pero gagawa na din tayo dun guys. Ito yung nagawa natin una. Ayan, may mga worms na yan, no? Ayan. Oh, nandyan pa yung worms nyo. Nilagyan na kasi natin ito guys. So unti-unti na kinakain nila yan. At yung mga poop nila yon ang magiging vermicast. Ito yung patuloy natin pinag-harvestan guys. At yan yung harvest natin dyan. May order pa sa atin pero hindi ko pa nakuha guys. Hindi ko pa ito nalinisan. So ito yung itong labas niya guys. O ito yung texture ng ating vermicast, yung harvest na natin. So sobrang buhaghag siya at malamig. Ito yung mga poop ng ating mga worms. Ayan. So yung kasya na ito doon sa nag-order guys, pero hindi ko pa na gasagas kasi may mga dumi-dumi katulad ng ganito. So para matanggal siya.
So unti-unti naman tayo nagkakaroon ng income dito guys, kahit papaano. Lalo na pag mapadami na natin yung ating mga vermiworms. Ano? Ito medyo malawak kasi ito guys. Siguro kailangan natin dito ng 3 kilo. 3 kilong vermiworms natin. Kaya gagawa tayo ng maraming panghuli natin dyan sa likod. Magbabasa lang tayo ng mga dayami guys. Meron akong kwan, no, mga nahuli na guys. Hindi ko lang na-upload pa yung video niya. Medyo naging busy tayo. So ayan guys, update ko lang po kayo. Sa mga gusto pong mag-try ng ganito din, maganda po siya. Ano, kung wala tayong work naman na pinagkakabalahan sa araw-araw. Maganda po siyang pagpapawisan and the same time later on pwedeng pag-incomean. So doon sa mga nauna natin harvest, meron din tayong income guys. Sabi ko kung continue lang ano na magawa tayo ng ganito, later on mag-harvest tayo ng madami, mas malaking income. So maraming mga YouTuber ang napanood ko na yumaman dahil po dito. <laughs> Malay nyo tayong susunod guys. <laughs> Ayan, try-try lang po ano. And hindi natin alam kung saan tayo i-bless ng Panginoon. Continue lang. Yan, thank you for watching guys.